O, yun sir. Uh, batiin nyo na sila. Mga taga-Samar.
Ah, mga taga-Tigbawon. Dito kami.
Sa Nia Road.
Eh, mga kabail dyan.
Uh, mention nyo, Nia Road, Karsadang Bago Dos.
Oo, dito kami sa Villa Road.
Nia, Nia Road.
Nia Road sa Kalsadang Bago, malapit sa Montefaro.
Karsadang Bago. Oo, harap ng Montefaro.
Oh, harap.
Oh, ayan sila sir.
Kaya kung napapanood nyo kami, masaya pa rin kami.
At at ang
Kahit pa paano, ito.
at sana all safe and healthy sila, no.
Oo.
Bagamat oo.
Sana all, safety. Para sigurado.
Oh, bagamat malayo kayo sa bagamat malayo kayo sa kanilang piling, ang hangad nyo nandun pa rin na maging safety sila.
Hahaba ang buhay natin. Oo. Yan.
Kabilang kayo'y malayo, uh, siyempre hindi, oh, huwag kayong mag-alala kay sir, nasa mabuting kalagayan sila.
Sana mapanood nyo kami. Oo. Nasa mabuting kalagayan kami. Ito, masaya.
Oo. Opo.
Kahit umaraw, uminit.
Oo, oh, so yun lamang po sir. Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy.
Thank you.
Ayan, bye-bye.
Thank you.
Okay po, thank you. God bless. Ayan, ayan si sir. Habang nagwe-welding. Yung pala, ang purpose pa niyan mga kababayan, kanitizens, kaya doble ang pangilalim na bakal para pag inangat, hindi siya ma hindi siya mahugot, matibay siya. Kaya ako nagtataka, bakit ako yung sa kabila eh, isa lang. Ayun pala yon. Kaya mahirap nang walang alam, mahirap yung nagdudunong-dunungan. Kaya pag walang alam, huwag mahiyang magtanong. Ang dahil ang pagtatanong ay sagisag ng karunungan. Kaya huwag tayong basta magmarunong. Magtanong sa may mas higit na nakakaalam. So yun lamang po. Bye-bye and good luck. Bye-bye. God bless you. Bye-bye.